Guys, yung dalawang yan, dalawang batuta. Gustong gusto nila tong ice gem. Aalisin ko lang yung ano, yung icing, tapos sa kanila yung biscuit. Ayan, ayan guys, may icing yung ice gem. Wait lang anak, wait, alisin ko yung icing. Oh, wala na yan. Teka lang. Hindi na. Hindi na bibigay. Hmm. Gusto nila ice gem. <laughs> Lalo na tong damulag na to, walang pinatawad, oh. Hmm, ubos yung ice gem. Pati ice gem kinain. <laughs> Anong klase ka? Uy, anong klase kang batuta ka pati ice gem kinain mo? Ah, magpakilala ka. Hello, mga ka-subscribe! Paki-follow naman po ako at and subscribe ang aking Dabiana. Ako po si Dabiana. Kamo, eleven kilos po. <laughs> Dala sa aking katakawan. Kahit ice gem. <laughs> Kinain. Isa pa. Biscuit lang naman eh. Ang dali lang anak. Akin yung, akin yung icing. Ayan o, ice. Akin na nga lang yung icing. Tingnan nyo <laughs> guys. Tingnan nyo. Sumusugod na si Dabiana. Ay, yung isa tahimik. Naputol na. Mm. Wait anak, ikaw. Ang bilis mo naman kasi. Mm. Ayan, diyan pa kayo sa higaan ko talaga. Mm-hmm. Eh, hindi yan. Ayun na anak ko. Ay, ito maarte to eh. Si Batang Anino maarte. Mm. Ano ba to? <clears throat> Ah, naku, lalanggamin kami yan. Ayaw mo. Bigay mo kay Dabiana. Si Dabiana lahat kinain niya. Ayaw mo na. Si Dabiana, oh, walang inuurungan. Ayan si Dabiana. Kita niyo yung laki ng laki batuta yan, oh. Grabe, pag, pag makita niyo yan, pag binuhat niyo, ang bigat, grabe. Ikaw ba naman, Diyos ko, kahit na ano kainin eh. Say hello ka sa mga followers natin. Hindi na para, para dumami followers natin. Uy, suplatita ka rin. Puro pagkain lang ang alam mo. Wala na. Bye-bye na kayo. Bye-bye na. Bye-bye na, Anino. Bye-bye na.